Hello and what's up mga kale, and welcome back dito sa Kalae Nation Vlogs mga kale. Ayan ang ating mga ibon, kararating lang. Yan, uh, galing sila sa ranging mga kale. Kung mapapansin nyo, mga halhal pa mga iba dyan, no, mga kale. Oh, kita nyo, kompleto yan mga kale. So wala tayong kulang, bagkos eh nakapag-deliver na tayo at nakapagpunta, naka-meet up na tayo ng ating mga uh, nagpa-reserve sa atin. So meron pa ditong walo na reserve at uh, walo pa ata, kung hindi kakamali ay mga uh, nasa anim pa yung hindi pa nare-reserve. So yung mga magpapa-reserve dyan, eto na, oh, ibon nyo. Fully condition na yan mga kalae. So yung walo nga ay na-deliver na natin, na-meet up na natin. Baga parang na-deliver na rin nga natin yun doon sa mga tiga Bukal mga kalae. Tiga Bukal, tiga Vergara Street, at saka tiga uh, Hagonoy, tsaka Rizal. Yan. So nag-meet up nga kami noon sa may uh, parte ng Cubao papuntang ano, Hagonoy noon. Hagonoy kami. So nakapag-meet up na rin tayo nung Monday mga kalae. So ayan lang yung ating ibon ngayon. Ano, fully condition na yan. So bali ang ibon na lang na natitira sa atin mga kalae ay uh, fourteen pieces mga kalae. O fourteen na sila. From thirty-two. thirty-two pieces, fourteen na lang sila ngayon mga kalae. Ayan o. Salamat dun sa mga umorder sa atin at yung mga nagtitiwala pa rin sa atin mga kalae. Sa loob ng ating uh, napakatagal ng pagkakalapati mga kalae. So para lamang po sa kaalaman ng lahat, ano, ako po ay nagkakalapati na simula nineteen ninety-eight. Kumbaga nag-start po ako mag-vlogging twenty twenty-three. At bali twenty twenty-one nagba-vlog na po ako, kaso nga po ay aksidenteng na-delete po yung aking uh, YouTube channel na hindi ko po sinasadya, ay na-delete ko po mga kalae. Dahil ako nga po noon ay uh, medyo stress. At nga nagbalik po tayo noong twenty twenty-three. At eto na nga po mga kalae. Ayan na po yung ating uh, ibang ibon. Yan. Na produkto na ng ating uh, twenty twenty-three season. Ayan mga kalae. O ayan, o, kung makikita nyo. Tsaka dun po pala sa mga patuloy na sumusuporta sa atin. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. At the same time, dun po sa mga patuloy na bumibili o nag-i-inquire sa atin ng ibon, maraming maraming salamat po. So hindi ko lamang po ma-sure, hindi ko po sa inyo maipakita yung mga ibang mga mga text sa atin at mga chat nung araw na ang ibon po natin ay nanalo, nakakapasok sa mga lap at mga nakakapagtawid dagat, eh wala po, wala, nadidelete ko po minsan kasi ang mga conversation namin pagka nakakaligtaan ko po kasi, lalo na kapag ka yung uh, uh, gabi na kami nakapag-usap minsan. At uh, nagpapasend naman ako ng mga picture nila. Ayan, kung mapapansin nyo, eh na, na, nananalo o hindi man, eh yun nga lang po mga kalae, parang mayroon po tayong isang ibon na may tama. Ayun oh, may hawi. Naku po, patay, lagas ang balahibo mga kalae. Ayan oh. Ayan oh, patay tayo dyan mga kalae. Yan oh, sumalpok ito sa kable ng kuryente mga kalae, for sure. Yan oh.
Sal sabog ang kanyang tiyan, oh. Yan, oh. Mga kalae, oh. Laylay, oh. Lagas ang balahibo. Pero malakas siya. Mukhang balahibo lang ang nadali sa kanya. Pero wag naman sanang magkakasugat. Naku po naman. Eh isa po yan sa mga naka-reserve sa atin mga ibon. Ayan yung cool black, oh. Tingnan oh. Lagas ang dibdib, oh. Putik na yan, sayang. Kawawa naman, oh. So mamaya nga, titingnan natin siya kung anong itsura niya, kung ano ang nangyari sa kanya. So abangan nyo na lang yung susunod na vlog natin mga kalay. So ayan, oh, kung makikita nyo, laylay ang balahibo, no. So susubukan natin yan na ano, kasi continuous vlogging muna tayo ngayon at hindi tayo makakapag-edit kasi uh, wal, na <laughs> na-expire yung ating pang-edit mga kalay. So magda-download, magda-download pa tayo ulit. Pero tingnan nyo naman, oh, mga kalay, oh. Oh, laylay yung balahibo. Sana balahibo lang. Sana sumalpok to for sure sa kable ng kuryente mga kalay, kasi doon sila galing sa parte ng uh, pier mga kalay. Doon ko sila nahuling nakita mga kalay. So siguro nag-ranging to sa kalahati ng dagat mga kalay. Yung Mindoro, Calapan to Batangas siguro. Doon sila nag-ranging siguro. Kaya eh, ang dadaanan nila at ang babalikan nila ay puro kable ng kuryente. Yung mga kable din ng mga barko siguro. Na nadaanan siguro sila, sumabit siguro sa kable ng kuryente yan, oh. Lagas, oh. Asa na? Nawala na. Ari, yan, oh. Mga kalay, oh. Nawala. Yan, oh. Lagas ang balahibo. Sana balahibo lang. Kasi pagka may sugat na naman yan, malilintikan na naman tayo mga kalay. So yun nga mga kalay, ano. Yan muna ang update natin sa mga ibon natin mga kalay. So abang-abang na lang tayo mga kalay dun sa ating uh, ito sa susunod na vlog natin. Titingnan natin kung anong itsura niya, kung, kung anong mangyari talaga sa kanya. So check natin. So yun mga kalay, nagliparan pa. Ano? Mga ano, naglilipad pa. Bakit kaya? Ano? So yun mga kalay, ano? Ang ating mga ibon. So yan, oh. Ano, balahibo niya, oh, lagas. Sumabit to sa kable ng kuryente kasi posibleng mapalkon yan mga kalay. Kasi kung napalkon yan, wakwak yan mga kalay. Sugat yan, duguan yan. Kagaya nung nasa nangyari sa nag-checkered natin, possible na ganun yan. So abangan-abang na lang natin mga kalay. So dito ko na nga tatapusin itong video to. So please like, share, and subscribe sa Alae Nation Vlogs mga kalay. So at sa ating Facebook account, Von Delos Reyes, at sa ating Alae Nation page sa Facebook mga kalay, Alae Nation Vlogs mga kalay. So bye-bye. Di ko na nga tatapusin to. Ay, ikaw na nanonood, magyakag ka pa. Bye-bye.